Hello everyone, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Lunes, araw ng pahinga. Actually, nandito ako ngayon sa labas at naglalakad. Napakainit ng panahon, grabe, sobra. Sobrang init. Walking-walking tayo kahit mainit ang kalsada. <laughs> Kahit mainit ang paligid natin dito sa bansang Kuwait, grabe. Walking-walking. Kasi sa totoo lang, pag nasa work ako, hindi naman ako pinagpapawisan. So, kapag araw ng day off, yun lang yung time ko na pwede akong magpapawis. So, eto nga, magpapapawis tayo. Actually, dito sa bansang Kuwait, umaga pa lang ngayon, pero grabe na yung init, sobra. Oh, grabe. Kaya ayun, lakad muna tayo dito. Walking, walking, pag may time. Ayan. Eto siya guys, sobrang init. Pakita ko sa inyo yung lugar. Ayan o, tirik na tirik ang araw. Grabe. Sobrang init. Kaya lakad-lakad muna tayo. Actually, dito sa bansang Kuwait, sa totoo lang, nung araw nung dumating ako rito, mararamdaman mo talaga yung pera. Ramdam na ramdam mo. Pero sa ngayon, wala na. Kaya meron din akong konting guilt sa sarili ko. May konting pagsisisi ba na yung perang iniipon talaga natin, kailangan talaga nating pag-ingatan. Kailangan nating palaguin ba. So, minsan naiisip ko rin yon na sana hindi pa huli ang lahat. Sa totoo lang, mga ilang taon na lang din ako dito, nakakapagod na eh. Pero kung medyo bata-bata lang sana tayo, eh, lilipat naman tayo sa ibang lugar na pwede tayo magtrabaho bilang isang OFW. As of now, nandito ako sa kalsadang to, naglalakbay. Kasi kailangan naman nating magliwaliw, kumbaga. Hindi puro sa bahay na lang. Trabaho, bahay, trabaho, bahay. Ayun lang ang buhay namin dito sa ibang bansa. Wala kaming magawa. <laughs> So, nakaka-boring, di ba? Wala kaming mapaglibangan. Kaya, eto lang ang mga gawain namin dito kapag naboboring kami, lalo pagka araw ng day off. Lakad-lakad. <laughs> Ayan, pauwi na tayo, guys. Sobrang init. Naka ano lang ako, isang oras sa paglalakad. Grabe, pinagpawisan na ako. So, pagdating ko sa bahay niyan, maliligo ako and then magpapahinga. Ayun lang, napakasimpleng buhay dito sa bansang Kuwait. Kapag araw ng day off, ayun, bigyan natin ng konting reward yung sarili natin. Hindi sa material na bagay. Kumbaga, yung sa ikagaganda ng ating katawan. Kumbaga, mag-exercise tayo, papawis, syempre, kailangan natin yan para meron tayong lakas pagdating ng kinabukasan na magtatrabaho tayo. Ayun lang. Oh, grabe ang init. Pinagpapawisan na init ko. <laughs> Dito na tayo sa ano, sa lilim. Iwas tayo sa init. Ayan. Uwi na tayo. Yun lang, ikot-ikot lang. <laughs> Diba? Saya-saya. <laughs> Ganito lang, napakasimple at napakababaw ng kaligayahan namin kapag ka day off. My gosh. <laughs> Grabe ang init. Ah, pawis na pawis na ako, guys. Sobra init, grabe. Iba nakapayong na. Pero kasi ako hindi ako nagpapayong. Sombrero lang ako. Bili na tayo ng ulam natin ngayon. Bili tayo ng itlog at saka bili tayo ng giniling na baka. Yun lang, pwede na yun. Sapat na yun. Grabe umiinit yung cellphone ko. Kapag ganitong tag-init, grabe yung init. Umiinit yung cellphone ko. Oh. Grabe oh. O siya guys, maraming salamat sa inyo lahat. Andito na ako, malapit na ako sa work, sa bahay. So, para sa mga tumambay dyan, maraming maraming salamat. At naway pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos sa araw-araw. Bigyan po tayo ng kalakasan sa araw-araw. At laban lang po. Ito po ulit si Al Fuentes TV ang patuloy nagsasabi sa inyo na kapag may tiyaga, may nilaga. God bless po sa ating lahat. Mabuhay.